Hindi na po tayo gagamit ng masyadong maraming mantika para po ito prito, para less cholesterol ng kaunti. Kasim po itong ginamit ko. Gusto niyo po ba'y manok? Pwede rin. Kaya lang po yung ulam na ibabahagi ko sa inyo mamaya ay manok din eh. Basta kayo na po ang bahala. Huwag nang umorder sa Chinese restaurant at gayahin na lamang ito. Basta ibabad po sa toyo, garlic powder, oyster sauce at konting paminta. Tsaka niyo po pasingawan. Nilagyan ko po ng parchment paper yung steamer tapos tinusok-tusok ko lang po para lagos-lagusan ng steam. Huwag pong itapon yung natirang pinagbabaran. 20 to 30 minutes lang pasingawan. Okay, tingnan po natin. Malambot na po. Chinik ko, mainit eh. Tatanggalin ko muna ha. Palamigin natin. Painit po tayo ng 2-3 kutsarang mantika. Magpiprito po tayo ng bawang. Oh. Dadamihan dapat yung bawang ha, pero nakapagprito na po ako ng maraming bawang kanina. Papakita ko sa inyo dahil gagamitin po natin yun sa huli. So ito ay mga 5-6 na piraso lang ng bawang na papupulahin din po natin. Itotodo ko na itong aking sibuyas. Oh, wala na, maghihiwa po ulit si Manang ng sibuyas maya-maya. Yun. Kapag ka mabango-bango na po yung ating sibuyas at bawang, idadagdag ko na po itong ating baboy. Malambot na yung baboy at napakasingawan na, di po ba? So papupulahin na lang natin ng konti. Tatakpan ko po at hayaan natin pumula. O, 5 minuto lang po ha. At mapula na yung ating baboy. Kung gusto nyo pa talagang papulahin, eh bahala na po kayo. Pero sa akin eh ayos na ire. Lalagyan ko pa po ng konting oyster sauce. At baka hindi lumasa yung ating kanina, yung ating pinagbabaran eh. Konting toyo pa. Kung meron po kayong Worcestershire, lagyan nyo po ng isang kutsara. Kung meron lang. O, ito po yung kabuti sa lata. Ay, parang mali yung ginawa ko. <laughs> Nakasama yung tubig. Bahala na. Hindi dapat kasama yung tubig eh. Pasensya na po. <laughs> 2 kutsarang butter. Tunawin po natin yan. Halo lang ng halo. Tatakpan ko po at nang matunaw yung ating mantikilya. Ay, sandali po. Sasama ko na itong pinagbabaran. Lalagyan ko po ng mga siguro eh kalahating tasang tubig. At sayang din yun eh. O, yan po. Haluin nga natin ng konti para matunaw ng tuluyan yung ating butter. Makalipas po ang mga 2 minuto, lalagyan ko muna ng konting paminta ha. O, ito pong bitsuelas, ilagay na natin para may konting gulay. O, ganyan. Maganda rin, may berde eh. Tsaka siling pula. Yung aking siling pula eh, kapraso lang po yun eh. Hindi naman dapat kasama. Kaya lang eh, baka mabulok sa refrigerator. Isinama ko na gulay din yun at nang makain. Bago nyo po hanguin, lagyan nyo ng pinritong bawang. Ganyan eh, ganyan lang. Sarap niyan.
Konting halo lang at patayin niyo na po yung apoy. Mga kaibigan, lalo na sa ating mga seniors, paalala lang po ang pagkain ng karning baboy, karning baka, lalo na yung may konting taba-taba katulad ng ulam na ibinahagi ko sa inyo. Hinay-hinay lang po ha. Tapatan nyo lang ng mas maraming gulay sana. Ayos na po yan, magkakaigi na. O bukas po ulit, gagalingan po natin yung simple lamang at madaling lutuin at magugustuhan ng pamilya nyo. Kayo po ang boss eh. Ayos! Ron Bilaro!